Sa pamamagitan ng Mobile Basic Safety Training ng Marina, nakapagtapos ang apatnapu't apat na bangkero, kung saan ang susunod nilang hakbang ay ang pagkuha ng lisensya.
Sa Binangonan, Rizal, nagpahayag ng pasasalamat ang apatnapu't apat na mga bangkero na nakapagtapos sa pagkakataong nabigyan sila ng dagdag kaalaman at pagsasanay upang maging kwalipikado sa kanilang trabaho.
Na po ay nagpapasalamat po kami at nag nag-provide po kayo ng time sa amin na mabigyan po kami ng knowledge po.
Para naman kay Marvin Igia, malaking tulong ang pagsasanay upang maging legal ang kanilang pagbiyahe.
Malaking bagay po kasi pag po nakapag-training na kami, natapos po kami, nagkaroon kami ng lisensya, eh hindi na po kami patago-tago pa pagbiyahe, hindi na kami matatakot sa Coast Guard o anumang ipapataw sa aming ano kaso dahil magiging legal na po kami.
Ayon kay Jesusimo Dominguez, presidente ng Talim Island Motorboat and Patron Association, layo nilang mabigyan ng lisensya ang humigit kumulang isang daang miyembro ng asosasyon sa tulong ng Marina.
Talagang kami po ay uh, pinipilit ko na lahat ng tao na involved sa pagpapasahero ng bangka, gusto ko lahat sila qualified kahit sa anumang aspeto ng paghahanap buhay sa bangka. Ang susunod po dito sa mga training na to, pagkatapos ito, ay i-arrange namin ng officers ng TIPMOPA kung paano magkakaroon sila ng mga lisensya.
Paliwanag naman ni Erwin Roncales Lastinosa mula sa Manpower Development Service ng Marina, ang M B S T ay isa sa mga pangunahing requirements para mabigyan ng Seafarers Identification Booklet ang mga bangkero at operators na kailangan para sa mga lisensya bilang boat captain at motorman. Sa Lucena City, labing siyam na mga bangkero ang nakapagtapos din ng Mobile Safety Training ng Marina na malaking tulong ito lalo sa mga bangkero at bangka operators mula sa malalayong lugar kung saan hindi nila kinakailangang bumiyahe ng malayo para makakuha ng kinakailangang training. Samantala, nanawagan ng Marina sa mga bangkero at bangka operators na patuloy na makiisa sa mga programa nito upang mapabuti at mapanatili ang kaligtasan ng industriya ng maritima sa bansa.
Sa lahat po ng mga fisher folks po natin sa all over the Philippines po, mahalaga po yung pagsasanay katulad po ng Modified Basic Safety Training dahil dito po, layunin po talaga natin na masuri yung mga bawat kakayahan po ninyo bilang mga bangkero.
Para sa ligtas biyaheng dagat mula rito sa Binangonan, Rizal, ito si Rona De Los Santos, Marina D G T V, News on Deck.